Hello guys! Welcome to my channel. Bale, ang video po natin sa araw nito ay ituturo ko naman po sa inyo yung chords ng Laki sa Layaw ni Mike Hanopol. Sa verse one, ang chord niya po ay E, B, G, A, E, E po ulit, B, G, A, at A. Bali, two times po ulitin yung sa verse one. Try pa natin tugtugin yung sa verse one. May mga taong sa hirap, pero wala ang puro siya'y titigan mo, para mo kung sino, hindi na umobra ang tono. Tapos sa verse two, same lang din po nang nasa verse one is E, B, G, A, at E. Bali, two times po din siya ulitin. Try pa natin tugtugin yung sa verse two po. Lahat ng gusto niya, binigay na sa kanya, ngunit wala pa rin ang kasiyahan. Di pa makontento sa kanyang mga ambisyon, binigay niya ang sarili sa mundo. Yan po yung sa verse two. Sa refrain naman po, ang chords niya po ay G, C sharp minor, A, B, at E. Bali, two times po siya uulitin. Try po natin tugtugin yung refrain po. Kilala sa bayan, asa na lamang, malakas sa puso man, daan. Meron pa kayang pag-asang magbago ang taong laki sa layaw? Sa chorus naman po, ang chords niya ay A, B, A, B, A, at B. Three times po siya uulitin. Try po natin tugtugin yung sa chorus. Sa layaw, layaw, pero di sa Layaw, layaw, Jepoks. Sa layaw, layaw, Jepoks. Tapos, sa verse three po, same lang din po ng chords na nasa verse one yung E, B, G, A, at E. Bali, two times po siya ulitin. I-recap po natin yung chords po. Sa verse one, E, B, G, A, at E. Bali, four times po siya uulitin sa verse one po. Sa refrain naman po, G sharp, G sharp, C sharp minor, A, B, E. Bali, two times naman po siya uulitin. Tapos yung sa chorus po, dalawang chords lang, A at B. Bali, three times naman po siya uulitin. Hanggang sa matapos po yung kanta, ganun lang po yung chords. Kasi after po nung chorus, verse two po, after po ng verse two, refrain po ulit, and chorus. Yan lang po, bali, tigda dalawang ulit lang po siya. Sana may natutunan po kayo dito, guys. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.